Yo, yo mga duo! Nandito naman tayo sa ating backyard. Do. Papakita ko sa inyo dito kung paano magparami ng bunga ng talong. Ito ay dun po lamang sa mga nagagarden-garden na lang sa bahay nila. Ito, mga pinanood ko lahat to sa YouTube, tsaka dun sa mga ibang farmers, no, yung mga may experience na. Tinry ko sa tanim ko and well, guess what, effective. Ganito gagawin mo mga do. Pakita ko muna sa inyo yung iba nating talungan dito, no. Like I said, yung ibang talong talaga medyo mabilis mapeste. Ito yung sinasabi natin, no, tulad nito, itong talong na to, ito. Pabunga na siya. Nakikita nyo guys, para ding ampalaya. Tatanggalin nyo yung mga, ito yung tinatawag na suckers, ayan, no, yung mga maliliit na sanga niya. Ito yung sinasabi, ayan, no, yung tumutubo dyan sa mga, ano niya, yung mga umuusbong. Kasi dapat sana, talong sana yon. Kaso nga lang, ito, nagkakaroon ng panibagong usbong dito, katulad niya, no, panibagong usbong. Tanggalin niyo yung mga yan kasi, like I said, ito siya, oh, yun, oh. Kumakain yan sa sustansya ng talong. Nako, yari. Magdidilig na yung halaman natin. Ayan siya. Ito rin, oh, ayan, oh. Yang, yan yung mga bagong usbong. Ito, nakita nyo to, ayan, oh. May talong dyan sa unahan niya. Ito yung pinaka, ano niya, ah, panibagong sanga, sucker plant ang tawag nila dyan. Tatanggalin mo yan kasi, ano yan, kumakain lang yan ng sustansya. Maganda may gunting, no? Guntingin na lang natin. So, ito siya. Guntingin natin to kasi minsan pag pinilas mo, natisira yung buong talong talaga. Yan, tanggalin natin. Ito, tulad nito, ayan, oh, sa taas dito, ayan, oh. Yan, tanggalin natin yon. Kasi, nandun na yung panibagong usbong ng talong. So, ito, tignan natin dito sa ilalim kung alin dito yung mga may mga sucker plants. Kasi nangyayari, yung talong mo, hindi nagtutuloy ng bunga dahil nauuna siyang magdahon kaysa magbunga. Tulad nito, ito yung isa nating talong, di natin naalagaan to, ayun, oh. May malaki tayong talong doon, pero like I said, puro siya dahon. So, ang gagawin mo, babawasan mo ng sanga ito, tulad siya, oh. Yan, oh, yung extra niya na sanga na hindi naman niya kailangan yan. Tulad dito, isa pa to, ayan, oh. Yan. Sundan nyo lang yung pinaka main plant, tanggalin nyo lang talaga. Tanggalin, tanggalin natin, tanggalin natin itong extra. Yan, oh, tanggalin nyo lang yan, oh, yung isa ka pa. Hindi ka kasali sa video. Yan. Iba kasi may extra, di naman kasali sa video. Yan, tatanggalin natin yung mga yan kasi ang nangyayari, ayun, oh, ito best example to. Ayun, oh. So meron, ito yung male plant mo, ito yung female plant mo. Merong usbong sa gilid, yung sucker um, stem. Tanggalin natin yan. Pop. Yun yung tinatawag nila. So kapag hindi mo na-trim to, ang mangyayari dito, panay ito dahon. Ang endo, nagdahon na lang siya na nagdahon. Bawasan mo rin yung dahon niya mga do kasi uh, para magkaroon ng air circulation, kasi kung hindi, magkakaroon to ng ano, uh, yung mga peste, yung puti. Kalimutan kong tawag dun kung anong bang peste yun. Basta pipestein siya, mabilis mapeste kasi itong talong eh. Marami na akong talong dito na yung iba na peste, ewan ko bakit ganun. Pero like I said, yung napanood ko sa mga video, kailangan tanggal mo ng dahon. Ayan o, itrim natin to. Yan. Tanggal natin yung extra dahon kasi puro lang din siya dahon. Yan.
Hindi mo naman kailangan ng maraming dahon dahil naman eh, meron ng, ang tawag dyan, meron ng, ayan oh, may bunga na siya doon. So, we don't need extra dahon, no? Ito na siya. Papakita ko sa inyo yung isang talong na alaga sa trim. Ito yung isa kong talong guys, oh, alaga to sa trim. Tignan nyo. Grabe yung bunga, oh. Ito siya yung kamay ko, oh. Ang bigat na nga niya. Ayun, ang dami yung bunga yan. Ayun, oh. Yun pa, oh. Dun pa sa ilalim. Ayun yung isa, oh. Sa ilalim, ayun siya, oh. Mm-hmm. Ayun siya. Ito rin yung isa niya. Isang puno lang to, mga do. So, apat ang sanga niya. Sa apat niya na sanga, ayun. Yung mga bunga niya, nandiyan dyan na. So, meron tayong friendship na darating dito. Ayun, oh, may sucker, ano na naman siya, stem. Tanggalin natin yan kasi, ayan, katulad nito. Kasi ang endo niyan, di yan magbubunga. Ayan. So, ayan po yung ano, style para dumami yung bunga ng talong nyo. Alagaan nyo lang siyang itrim. Kung siguro may sampu kayong talong, it's enough to feed the whole family. Like this one, oh, ayan, oh. Eh, masarap yung, mas masarap tong gantong talong. Ito yung talong ng Pilipinas. Ito lang naman yung talong ng mga afam. O, di ba? Mm, bawal ang green-minded dyan. Mm-hmm. Yung talong ng Pinas, ayan ang talong ng Pinas. Ito ang talong ng afam. Ayun, talong ng afam. O, di ba? So, ano ang pagkakaiba? Size. Does the size matter? Of course. Kasi kapag maliit yung talong, natural, mababa ang bentahan sa merkado dito, no? Pag mas malaki yung talong mo, tsaka yung maganda yung shape, yun lang din ang kinukuha minsan sa market. Ayaw nilang kunin yung pangit ang shape. Kahit sa Pilipinas, may mga reject din yan. Alam niya ng mga, mga nagtatalong. Kahit tanungin yung mga nagtatalong sa Pilipinas, yung may talong farm. Alam nila yung sinasabi ko. So, napapanood ko yan guys sa mga talong farmers. Ganyan sila magtalungan. So, ito yung iba nating talungan dito, no? Dahil mahal ang mga gantong vegetable sa Asian Mart. So, tinatanim ko na lang sila. Ayan, no? Tinatanim ko na lang para at least di na ako problema. Pag gusto kong kumain ng talong, punta ako sa labas ng bahay, o, di ba? So, ano ang lesson learned? Itanim mo yung talong para hindi ka mapamahal ng gastos. Mm-hmm.